Congratulations, Direk. Congratulations sa cast. Ang tanong ko kay Jerald, karamihan ng hit movies mo kasama si Kim. Ano yung pakiramdam mo na ngayon, sa pelikula mo ngayon, wala siya?
Parehas kami masaya eh. <laughs> Nung nalaman ni Kim na may project akong sarili, na-excite siya kasi kilala niya nga ako na nagkakaroon na ng mga projects even before kami magkakilala. Tapos, ako din sa kanya, kasi nga may magkaibang brand kami na kailangan pa nating palawigin sa industriya. So, excited, actually excited kami sa iba pang projects na magkahiwalay kami. Kasi actually, we're still building networks, eh. Lalo na individually. So, it's another chance for us to showcase our talent individually also. So, excited, supportive kami sa isa't isa.
Pero aware ka naman na may following na yung KimJe, di ba?
Yes.
Oo.
Oo. I think susuportahan din naman ng following nung kami as a couple. Okay din yun kasi hinahatak-hatak lang namin. Ang dami nilang choices na mapapanood kung sakasakali, di ba? So, I think may pagka-buffet din sa kanila.
Very catchy yung title, Instant Daddy, para lang Instant Mommy, ano?
Oo.
Ang tanong ko sa iyo, halimbawa may isang bata nakakatok sa pintuan mo, tapos sabihin niya, "Daddy, anak mo ako." O meron, baka naman meron kang itinatagong anak sa pagkabinata.
Sasabihin ko sa kanya, "Tara, gawa tayong pelikula. <laughs> Part 2. <laughs> Pagkakitaan na natin to, anak." <laughs> Hindi, yun. So, I think it's like in my career kasi kung ano yung binibigay ng Diyos sa atin. Kung parang pandemic, binigay niya yung pandemic. Wala tayong pare-parehas tayong nangamote kahit papaano. Marami, lalo na sa industriya, lalo na sa live performers. So I think kung ano yung binabato, tanggap na tayo ng tanggap.
Pero sigurado ka wala?
Sigurado ako. <laughs> Baka ito.
<laughs> Ang tanong ko naman kay Raisa at saka kay Donita. Halimbawa, may isang bata na kakatok sa pintuan mo, tapos magpapakilala na, "Ako ang anak ng mister mo." Anong magiging reaction mo?
Siyempre papapasukin ko muna yung bata kasi nakakaawa naman. Pero tatawagan ko muna yung asawa ko about it. Tatanungin ko muna.
Mm.
Baka kasi scam eh.
<laughs>
<laughs> Oo nga, no?
'Di ba? Baka scam naman kasi. So, tawagan muna natin.
Oo.
Tapos, pag nagkaanuhan, pa-DNA test tayo. Para sure.
So pag na-sure na sa DNA, okay.
Tatanggapin, syempre. Hindi naman niya kasalanan yun eh.
Mm.
Kasalanan ng ama.
Mm.
Oo.
Mm. Ikaw naman, Donita, halimbawa sa boyfriend mo.
Nakakaloka. But tama si Ryzza, hindi naman kasalanan ng bata.
<laughs> Ah,
Tulad ng sinabi ni Jerald, tatanggapin natin kung ano yung ibibigay sa atin. Pero baka nga scam.
Scam.
Delikado.
Uso ngayon yan eh.
Uso yan, oo.
sige. Thank you. Congrats.
Maraming salamat po. And finally, for this afternoon, from Anong Ganap, we have Erwin Ogawa.
Alright guys, congratulations in advance. Ang ganda ng teaser, okay? So, one question lang for all. So, ang title is Instant Daddy. Kung may bagay na gusto niyo maging instant, ano to? Mabilisan or instant? Bagay, kahit ano man. Na gusto niyo maging instant. Ano po ito? For all.
Sana instant ang bumiyahe mula dito papuntang Alabang.
Correct. Traffic.
Yung mga ganon, instant yan. Sobrang, actually, sa rush hour, pag nangyari yan, lahat tayo nakangiti. Kasi yung rush hour, lahat tayo nakasimangot pag ganyan.
Correct.
Diba?
Correct. Donita?
Direct mo na, direct.
<laughs> Correct. Last question.
Siguro ano, happiness. Kung pwede lang na instant lang. Kasi maraming taong may pinagdadaanan eh. Kung pwede lang sana for them na instant masaya ka para hindi na nila pagdaanan yung lungkot. Yun siguro.
Very well said, Direk.
Ako siguro instant healing. Dahil ang hirap mag-heal, di ba?
Mm.
So, I wish that for everyone. Instant healing.
Raisa.
Paano ba? <laughs> Ang hirap ng tanong. Instant.
Mabilisan, instant.
Instant pack up.
<laughs> Sa shoot?
Oo. Oh, para meron pa kaming time sa mga family namin.
Alright. Thank you, and sa'yo, Althea.
Okay.
For me po, katulad po ng sabi <laughs> ni Direk, instant happiness and instant peace.
Mm.
Kasi po, in this world po, kailangan po talaga natin mag-love. Kailangan po natin ng peace, love, and yun po.
And I thank you. <laughs>
Instant pera, no? Tayo lahat mag-agree. Instant money.
Alright. Thank you guys. Good luck sa movie.
Salamat.
Thank you very much.